O mga brother, yan. O, tumama na tayo pula buntot. <laughs> Puno na ng kinal. Business. Oh. Oh. Lalaki. Oh, mga hinahali ko. Mga durog ng iba. Oh, nakakaya. Nagsilang natin video natin mga kabrother. Gusto mga kabrother, oh, may ng bantog. Ayan. Ayos mga kabrother. Sana hanggang dulo para wala ma. Oh. Oh. Lord. Blessing. Make it full blessing mga kabrother. Ah. Ayos. Sabi ko to.
Maganit?
Dito, mga kabrother.
Ha? Maganit?
Nakakabibig ng tubig dito sa under. Ayos. Na, mga brother, ito, ba, na rin. Ayan. Palama pa niya, mga palama. Palama sa baguhong.
Yun ang dami.
Oh. Tuloy-tuloy, mga kabrad. Mga sa ano ng kalpas, sayang ang isang piraso. Oy. Wow. Sumunod na kayo. Ah. Tuloy-tuloy, mga kabrad. Puting-puti. Ano?
Ganit pa?
Init. Oo. Hindi, huwag mo alisin ito. Mga nakatakas sa pain pa, no? Lutang na, kaya hindi nakain ng bisugo. Ah, mga ito, mga bato. Yan na ulit. Kakain sila, mga brother. Sila natin video, masyadong mahaba pag na... Boss Bernie, malilibre niyo sa amin. Pero madami. Lumapat na. Ito, lumapat sa tubig to mga kabrother. Kain ng bisugo.
Lalo na kung walang bato to mga kabrad. Lalo na kung lutang. Pero kailangan talaga may bato kasi pagka walang pulabuntot, eh, hindi makakain ng bisugo kasi walang bato. Hindi lulubog. Eh, nakakain din naman niya kahit ano.
Maganit pa.
Tuloy-tuloy lang mga kabrother. Marami ng alpas dito mga kabrad. So, halos dito na tinatama sa kalambutan, no? Ayos na. Para sa amin, tinatag natin paangat. Yung mga hindi naman eh, dito sa ilalim. Ito, mas mabagal ito kasi may buya. Alalay kung ano yung bataw. Eh, sigurado marami dito. Pag lumapat, bisugo. Diba? Lutang, ito. Go. Konti na mga kabrad. Oh, ulit, mga brother. Ayos. Oh. Ismo pa, oh. Ah.
Ayan na.
Mga kabrad, isda.
Umangat na.
Isda ito, ano yan?
Yan, ano yan?
Oh.
Ulukoy.
Yata mga kabrother.
Sudsud.
Ah, susunod. Estado mga kabrad, oh. Ayun na uli.
Yo.
Oh, yeah. Ay, malalim. Ah. Tuloy. Tuloy, mga kabrother. Estado dito. Yun, angel.
Kunin mo yan. Pangihaw natin yan.
Mga mga kabrad, galing isang bato pa. Kuya. Yung bato nga pala to. Bagong bilang.
Oy, mabig ka. Ah, mga ano?
Kaya.
Ano?
Yo, yo, yo.
Scripted, mga kabrother. <laughs> Ah. Ayos.
Lock. Para hindi nakahagis.
Uy, lubang.
Hmm. Cho.
Bungkos-bungkos ang kitang yun. Hindi.
Kuhanin mo, Toy. Hindi naman yung madumi.
Hmm.
Oh, mabigat sa kilo yan.
Hanggat sa kilo yan.
Direct. Yan.
Hindi kagaya ng bisugo yan. Minsan ko naisiksik ang laman yun eh.
Ito tabi, dadaan.
Bisugo parang bulak eh. Fifty ang bayan. Uy, bugi na lang.
Hmm.
Aba, trese.
Trese. Pero pa naman doon, Kap.
Hmm.
Ah, sige, mamaya na laban.
Trese. Unang kilo. Na. Oh, may tingin ba to?
Wala to sa ano.
May big.
Nadala niyo yung timba yun.
Hmm.
Oh, big.
Sugo big.
Uwi na. Uwi ako. Ilan?
Napakalaki na ito. Hindi ma-allowance.
Madyan, madaw pa ko eh. Ilan? Tres tres.
Hmm, tres tres.
Tres, tres. Tingnan mo dito. Oh.
Pito, hindi kalati.
Kalahati, seventy-five to. Mamaya na, pagbayad ng isda.
Medico.
Meron pa ba doon reject? Ang bigay sa mga ano, sa
Meron pa.
Bahala ka na, reject na yan.
William, oh.
Doon na yung kabilang.
Sa William, pambigay.
Babawasan na ilang piraso may.
O, doon na, doon na bigyan.
Kaya, tingnan mo. Ilan ba, Kapitan?
Uno sa is.
one point five.
Ha?
one point five.
Okay, one point five daw.
Tingin. Medium.
Ano ko po?
Dos media, bawasan na lang natin yung one. Doon na ako man allowance sa tres eh. Gawin na lang natin yung one.
Okay, okay, bawasan.
Dos siete.
Okay.
Para tatlong kwit ang allowance.
Okay, okay, okay.